Hello mga guys. So mga ni for today's video guys. Manglaag mi sa bukid sa akong auntie. Ang gaoban arabo na among baby boy. Kay maadto mi diri mang upras. Magkuan di ay mangayo miglan sa sa among auntie. Kaning bata ani naghuldi ra sigig motor motor di jud siya mo sa sakyan kay gusto niya og motor lagi kuno ayang sakyan. Kay enjoy daw kayo. Ngayon siya, sige siya, tanaw din rin. na po siya, kung niya mong ipang tad-tad. Kaya kanil tad, tad, na mong ipang tad-tad, daw ni siya. na, kopras for oil na siya. Tapos ano. naabot niyang papa. Na, Tingnan papan na. Lapad daw kayo sa farm daw. Tapos maglakaw-lakaw daw. Hayahay daw. haya hay daw ang life diri, kay, Enjoy. Rick. Enjoy. Kabala kumamagong pinsan. Naglakaw po siya. Kaya Ang sakyanan dili. Kasulod. Gibili na lang namo kani paingon namin dito sa manguha og kalangkuan mga sunis kay mga harvest mi siya nais daw si walking walking kay mo na daw yang tiyan kay yang tiyan maybe maybe da na daw kasi daw kaon sa so, morning abot na mi sa punuan nang na akong mga mang, akong manghod uguban akong pinsan para sa amuhang dalon kay maligo pumig dagat ani na pod ang bata in taon sige kamang-kamang ani ilalom kasagbutan nga dahang kayo hait ng mga dahon kamang yun siya kaya gusto siya musaka niya luoy pa dyan ka ay ni siya ng bataan ni kaya nga nung ni Guanuban hapit na dyan naligdan o globe kaya gusto siya mo try lagi daw saka niya ka ni abot na ani sa dagat hapit kaya siya sa mga sabalod hapit kaya siya sa dagat sige siya kuan basa-basa lang yung kay ka maligo. Nandiyo siya gina na kung hindi pa pwede maligo kaya wala pa yung mama, yung papa. Tapos, hulaton lang daw niya kaya maligo na daw sa pag-abot. Tapos, nalinga po siya dali kay nanguha siya ka ng mga umang. Tingot siya nga kung naglakaw-lakaw-lakaw, kung nag-walking-walking. Bata pa rin tao ni 11 years old pa niya. May siya experience niya sa Pilipinas. Kaya pagka uh, one month lang siyang bakasyon diri Muli na po siya nagitan aw niyang umang usad diri sa katawa siya kay kay nahimuot siya kay nalingaw siya alang umang kay naglakaw ko no nagkamangkamang kamang, -kamang. Diri, Unang, nalingaw jud kay sa umang ug tan-aw siya enjoy me life diri ay sige to ligo ay, siya ligo kauban intaw na ko mga kapamilya na enjoy siya kay mga bata daw diri. friendly daw kaayo ginaubanan daw siya magdula-dula ang ah, ginaingon, yung papa kay di maguni siya kasabot mag English ka ayo pransan jud iyang tapos luoy pud kay siya kay dito tapin sa dagat na sa cottage hala tawag dito tawag diri kay gihimo siya sige picture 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 na himo na man artista ang bata dito ginuo ko -ok. di mo ta always kabutan dili magbago